Hello mga kairing, for today's video. So nakakasaya tong video na to mga kairing kasi ang daming biyaya. Ang daming biyaya ngayon sa dagat, no? Galing sa ating Panginoon, di ba? Nakita nyo ba yung trending ngayon sa Facebook mga kairing? Yung trending ngayon yung mga isda nasa dalampasigan na. Grabe, sangkatutak. First time ko makakita ng ganon. Kahit video lang nakaka-amaze mga kairing. Grabe, ang dami. Hindi magkanda ugaga yung mga tao doon kakakuha ng lalagyan. Hindi pa nila maubos-ubos kasi sobrang dami. Grabe, no? Pero yung iba, sabi nila, pag ganun daw, may kababalaghan daw na mangyayari o kalamidad na mangyayari. Kasi nga, nagsilabasan daw yung mga isda. No? Pero sana naman wala, di ba? Pero sana naman wala, no? Kasi ilang beses na yung may ganun na may lumalabas. Yung iba, yung dati, yung medyo malalaking isda. Ngayon, ang liliit ng mga lumalabas. Yung parang masarap yun ikilaw eh. Yung ganong isda. Sobrang dami, no? Sa bandang, ano yung Sarangani ba yun? Ang dami talaga, grabe. Yung nakita ko yung video, parang ang sarap siguro pumunta doon at pupulot ka ng pangulam, no? So, ang dami talaga. Yung mga tao doon, ang dami nilang nasa dalampasigan. Hindi na maubos-ubos kasi ang dami talaga. Baga, ang dami nang nakapundok sa dalampasigan, mga kairing. Tapos, ang dami pang nagsitalunan na isda, ano, papunta doon sa dalampasigan. So, di natin alam kung anong rason ng mga isda, ano, ba't sila nandoon. Kasi hindi naman natin pwedeng tanungin yung isda, ba't sila nandun. Hindi nahuli tuloy sila, ulam tuloy sila. No, buti kung sasagot sila. So, wala tayong makuhang explanation kung bakit nagsitalunan sila. Baka may halimaw sa dagat, kaya siguro sila natakot. Pumunta sila sa dalampasigan. Pero ganun pa man, kung ano man yung rason na yun mga kairing, sana hindi nakakaapekto sa atin dito sa ano ba, sa mga tao. Yung biglang babaha or ano ba yun, lilindol, ganyan. Sana walang mga masamang apekto yung maglabasan ng mga isda. Ano, sana ano lang talaga yon, natural na nagpapahuli sila para maging ulam sila kasi ang dami na nila sa dagat. Charot. So nakakatuwa mga kairing kasi nga libre ulam nga yung mga taga doon. Tapos as in ang dami. Ang dami talaga. Kasi yung ibang nakikita kong mga isda na nagsi-anuhan sa dalampasigan, hindi ganun kadami. So siguro dahil maliliit yung mga isda na yon kaya ang dami nila. As in ang dami. Kung nandun ka siguro, dala ka lang doon ng sibuyas, suka, panimpla, wala, magkilaw ka na kasi ang fresh nun ha. Nagsitalunan talaga sila. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Pero pagdasal na lang natin na sana walang masamang epekto yung ganong pangyayari, no? Kasi sabi-sabi nga ng mga kanununuan natin na pag may ganon, may kalamidad daw na darating o may ano, may pahiwatig yung ating mundo na may mangyayari tulad ng lindol, babaha or kung ano man yun, or bagyo.
Sana wala, di ba? Sana walang masamang idudulot yung paglabasan ng mga isda. Pagdasal pa rin natin na nasa maayos at safety yung ating mga kababayan malapit sa dagat. Kasi hindi naman natin alam kung anong mangyayari, pero hopefully in God's will na sana magiging okay, na sana walang masamang maidulot yon. Basta ngayong araw na to namangha lang ako kasi sobrang dami talaga ng isda. <laughs> Parang hindi ko lubos maisip na ganun pala kadami, no? Yung pumunta sa dalampasigan, tas nagsitalunan talaga sila. Yung maglagay ka lang siguro ng timba doon, dalampasigan, mapupuno yun kasi ang dami nagsitalunang isda. Di ba, guys? Dati sa ibang lugar may ano, parang ano bang tawag doon? Parang tulingan na maliliit. Yun yung lumabas noon. Pero ngayon ano ata maliliit, yung parang malangsi ba yun? <laughs> Sa amin pa yun sa Bisaya, malangsi. Yung ginagawang kilawin, masarap yun. Tapos ipaksiw mo, na ibalot mo sa dahon ng mangga or di kaya sa dahon na saba, ibalot mo, ipaksiw mo na medyo patuyo konti yung sabaw. Ang sarap nun. Tsaka pag tag-init, pwede mo rin yun ibilad, gawin mong tuyo. Nako, <laughs> ang sarap nun pag tuyo na siya. Tapos ang mahal ng kilo nun pag ginawa mong tuyo, 'di ba? So kung tutuusin, malaking pakinabang yon sa mga taga doon kasi kung madiskarte sila, pagkakitaan nila yung mga ganong pangyayari ng paglabasan ng mga isda. Pero sana nga, tulad ng sabi ko, sana hindi magkatotoo yung mga sinabi ng ating kanununuan na pag ganong mangyayari, may mangyayaring trahedya or mangyayaring katalagman bas Bisaya or mga basta mangyayari na hindi maganda sa ating mundo. Hopefully, no, nga biyaya lang talaga yun na lumabas lang sila, no? Pagdasal pa rin natin na walang kapalit yung mga biyaya na yon na pumunta sa dagat, na maging safe pa rin tayo at maayos pa rin yung ating kababayan sa tabi ng dagat kung saan napunta yung mga isda, <laughs> di ba? So that's it for today's video kasi ang lamig. Magkape na tayo.